Hi guys, good morning. Mabiyayang araw sa atin lahat, mga kababayan, lalo na dyan sa Pilipinas. Ngayon, ang video kong ito ay uh, mag-aani tayo ng patola at uh, magugulay tayo. Okay? Uh, subaybayan niyo po ako sa aking YouTube channel. Ito po yung uh, organic, organic na patola. Masarap. Uh, healthy. Healthy sa ating katawan. Walang fertilizer na chemical. Ang gamit lang po natin ay organic chemical. Okay? Magpipitas din po tayo ng ating kamatis. Kasi kulang yung panhalo. Ito. Mayroon na dito hinog. Ere. Eh. So, libre na tayo sa pagkain natin araw-araw. Okay, yung sangkap na atin gugulayin sa araw na ito. I-prepare na tayo ngayon ng ating mga gugulayin. Ito na kumpletong sangkap. May malunggay, may sitaw, mayroon okra, mayroon ampalaya,
Idea of a perfect Christmas is to spend it with
mayroon talong, mayroon patola, at iba pa. Okay.
you.